Samantala, handa raw si Navotas Congressman Toby Tiangco na makabanggaan ang mga kasamahan sa Kamara nang tumistigo siya para sa kampo ni Chief Justice Renato Corona. Pero ngayon mismo, ang best friend niya na si Congressman JV Ejercito ang kumukontra sa kanya. Paano na lang kaya? Maricel Halili, ikwento mo.
Hindi maipinta ang mukha ni Navotas Representative Toby Tiangco nang mismo ang kaibigan pa niya na si San Juan Representative JV Ejercito ang kumontra sa binitiwan niyang pahayag sa impeachment court. Sinabi kasi ni Tiangco na puwersahan silang pinapipirma sa impeachment complaint laban kay Chief Justice Renato Corona at hindi man lang daw sila binigyan ng pagkakataon para makapagtanong.
The defense may now proceed to present their witnesses.
Pero sa isang pahayagan kanina, sinabi ni Representative Ejercito na walang anumang pamimilit na nangyari.
Ang masakit doon, lalabas na isa sa amin nagsasabi ng totoo, isa hindi.
Pakiusap pa ni Tiangco sa kaibigan, kung na-misquote lang siya ng reporter ay ipabawi ito o di kaya ay idemanda. Kung hindi, mas maigi daw na panumpaan niya ang salaysay na ito para malaman kung sino ang nagsasabi ng totoo.
Doon sa kaibigan ko si JB, ikaw, mahal na mahal kita, alam mo yan. 'Di ba? Kaya lang kailangan kong proteksyonan yung integridad ko.
Pero paglilinaw ni Representative Ejercito, hindi niya kinontra si Tiangco. Totoo daw na sinabi niyang wala siyang naramdamang pamimilit mula kay House Speaker Sonny Belmonte.
And here we have We just with my socks sitting down there.
Pero sinabi din daw niya na tama si Tiangco dahil minadali naman
I
Testifies in a positive way.
talaga ang paghahain ng impeachment complaint. Tinawag na din daw niya ang pansin ng reporter na nagsulat ng artikulo.
Sa lalim ng aming pinagsamahan ni Congressman Tiangco, hindi naman pwedeng dahil sa isang issue lang na ganito ay magkakaaway kami, magkakasamaan ng loob.
Pero paniwala ni Ejercito, hindi na kailangang paabutin pa sa demandahan ng issue. Maricel Halili, News 5.